Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Badang na muli daw siyang babalik sa PSP at ang sinabi ni JBlaque na gusto niya daw sumali sana ng Isabuhay. So tara. Kamakailan nga lang pumutok ang issue about sa pag-amin ni Gloc-9 na isang gay ang kanyang anak at nag-comment nga dito si Badang na tila isa daw itong karma sa kanya. Dahil sa ginawa na ito ni Badang, umani siya ng iba't ibang bash at umabot pa sa tinanggal siya sa liga ng PSP. Pero kung mapapansin nyo nga sa post ni Mr. Pibus, ay sinabi niyang tinanggal lang si Badang sa lineup sa Subic. Hindi naman sinabi na tanggal na siya sa mismong liga. Marami ding mga fans at mga battle MCs na gustong makabalik si Badang sa battle rap scene dahil umano na mabait naman itong tao. At pang-hype lang daw ang ginawa niya para pag-usapan siya dahil umano na malapit nang ilabas ang battle nila ni Akata.
Hindi, gano'n lang ha. Dahil lang sa battle yun, kaya ako nilabas yun. <laughs> Hindi mo, wala pang isang araw, 1 million views na kami ni Akata. <laughs> Yeah.
At sa live nga ni Badang ay may nagtanong sa kanya kung babalik pa daw siya sa PSP at sinundan pa ito ng tanong na kailan daw siya babattle. At dito nga ay sinabi niyang sa June at ang venue ay sa Cavite. Hindi pa nilabas kung sino ang kalaban niya.
Boss, legit balita, balik ka na. Oo, oh, hintayin lang natin. Babalik tayo dyan. Kalmahan lang natin. Sa June, meron ako laban sa June. Hindi pa alam kung sino kalaban ko, pero okay na yun sa June. Cavite gaganapin.
Sa kabilang balita naman, pinasilip nga ng Blackout Rap Battle ang behind the scenes na nangyaring finals na Royal Rumble kung saan hinirang na kampiyon ay si Poison 13. Tara at silipin natin.
Respeto, who the fucking are these? Sarap mo sampalin na magising, huwag kang mahangin.
Yung ilong ko, pero di mo ako dyan matitibag. Kuya Brian, dinama yung ilong, huwag mo yan pupultusan, Smag.
Pahinga saglit sa destination bago ko isagawa malawak ang invasion.
Ina,
Laging ginagalingan, laging ginagalingan. Yeah, I'm motivated, yeah, motivated. Ginagalawan ang pangarap ko, 'cause I'm dedicated.
Please come here kung tingin nyo hindi yun fatal. Bobo ka mag-battle rap. Hoy Andros! Babaliktad yung pangalan mo. Madali lang matumba. Yung Andros naging sword na. Panigurado baon pa. Andros, sword na. May kulang na letra. Ganun ba?
At para sa Isabuhay Tournament, APOC versus Ruffian, Marshall Bonifacio versus Vitrum, G-Clown versus Rapido, Sorenio versus JR0, at Romano versus 30.
At sa huling balita, kung napansin nyo nga ang lineup ng Isabuhay ay may kulang pang dalawang battle o apat na MCs para makumpleto ang 16 MCs ng Isabuhay lineup. Dahil dito napapaisip nga ang mga battle rap fans kung sino ba ang apat na ito. Naisip ko nga din na baka isa dito si JBlaque, pero sa live nga niya ay kinumpirma niya na hindi daw siya kasali sa Isabuhay 2024 dahil umano na kumpleto na ang lineup nito. Pero kung sino man ang natitira na apat ay siguradong solid yun.
Sasali ka ba sa Isabuhay, Lods? Hindi po. Hindi po ako sasali sa Isabuhay. Hindi ako sumali sa Isabuhay kasi sure akong ano na buo na yung lineup. Paabangan natin kasi may mga nabalitaan akong malalakas na pangalan na sumali. Yun.
So kayo ba, sino pa ang tingin nyong apat na MCs na kasali sa Isabuhay? Kung sino man ang nasa isip nyo ay comment nyo lang sa baba nang mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.